So yun sir, ilang ano na po kabaong yung naikarga dito?
Siguro po ay mga mahigit na nasa mga dalawang daan.
Dalawang daang kabaong po ang naikarga.
Dalawang daang
Isang skate na naman ang ibabahagi ko sa inyo nang isinasakay daw dito ay mga taong wala ng buhay. Kung may sasakyan sa kalsada na inaarkila ng mga taong sumakabilang buhay na, ay meron din dito na inaarkila na pang-release naman. Kung makikita nyo nga ay forma ito ng sinaunang skate at walang bubong. Dalawang tao nga nagbubuhat dito at hindi ito kaya ng isa, hindi katulad ng mga normal na skate na may buhatan sa gitna. At magugulat nga kayo dahil ang makina nito ay thirteen years na na ginagamit ni sir na may-ari nito. At pag may ganito nga sitwasyon sa amin na dinadala sa kabilang hantungan ay lahat ng kasalubong ay baba.
So ito yung skate ni Kuya Efren na kinakargaan daw po ng ano, mga sumakabilang buhay po.
mm,
Po, magkano po yung ano nyo rito pag nag-aarkila po?
seven hundred.
seven hundred.
Ang bawat isang
Sa kanila pa po yung gasonon.
kanilang gasolina.
Ay, yung gasolina. So ano po yun, sir, dito po yung kinakarga yung, yung kabaong po. Dito sa dalawang ano na yan.
Dito, dito. Mm, dito sa ibabaw.
Sa ibaba po. Kaya po wala nang bubong.
Yan ay sadya, hindi nilagay ng bubong para pagpapasok ang kabaong, diretso.
Ah, diretso po dito.
Hindi, hindi sila, walang hindi nasasabit.
Bale, hindi, hindi na maabala nung ano. Kasi yung bubong mayroon pang ano ano po.
Naabala pa.
Yan. Bale, ano yung sinasakay niyo po dito ay hindi niyo na po ito pinapapasada.
Ay, hindi na.
Hindi na po. Service lang po talaga o kargahan lang ng mga ano.
Service lang.
Tapos ano pa pong sinasakay niyo dyan sir bukod dun sa ano?
Yung halimbawa na arkila sa akin ng video, okay, dito rin nakasakay.
Ah, yung video okay. May business po kayong video okay tapos dito nyo rin kinakarga.
Ito, naalisin ko ito bago ikakarga dito ang video, okay, kung saan para saan ako nagde-deliver.
Ah, okay po. Itong skate sir, hindi siya ano, ano yung natural na ano. Parang sinaunang skate po.
Sinauna, sinauna ito.
Sinaunang forma po ng skate.
Sinaunang forma. Hindi katulad itong mga ganyan de pasahero.
Ah, po. Yung makina niyo sir, parang ano, tagal na ano po.
Ay, tagal na po yan. Yan na yung siguro mga thirteen years na yan.
thirteen years yung makina niyo po.
thirteen years na.
thirteen years na pala nagagamit.
At hindi man siya kasi, hindi man siya na basta masisira at hindi man araw-araw ang nagagamit.
Ay, opo. Ilang tao po yung nabuhat dito? Kunyari po yung may sakay po dyan na ano, ah, kabaong.
Ay, dalawa lang. Dalawa lang, may katuwang lang ako. At
Ah, da- dalawa lang po yung nagbubuhat.
siyempre, yung kabaong, pag yung halimbawa may patay, marami sila nabubuhat para ilalagay dito.
Ah, ah, marami naman pong nabuhat.
Pero ito ang katuwang ko, iisa lang, kibali dalawa lang kami.
Did, ah, okay po.
Yun lang ito, hindi pwede talaga solo-solo at sirado ito.
Opo. Wala pong buhatan pati dun sa ano.
Walang buhatan, walang usungan, yung nasa balikat.
So yun sir, ilang ano na po kabaong yung naikarga dito mula po nung ano ginawa niya po itong skate?
Siguro po ay mga mahigit na nasa mga dalawang daan.
Dalawang daang kabaong po ang naikarga?
Dalawang daan nakakarga ko dito.
Or may git pa po?
Yung may nasa service ng patay.
Grabe, ang dami palang naikarga na rito ni sir.
Hmm.
Kailan po dito yung ano yung may gantong inaarkilahan?
Eh, ako lang ang mayroon, wala naman iba. Ay minsan nakakarga ko pa mula dito Manato pa Aloneros, minsan naman nang dito Manato to Buyabod.
O mga ilang barangay din po yung abot nyo, malayo din ano po.
Malayo din mga barangay, mga parte bundok. Minsan dala na sa Mangayaw, sambot ko sa Mangayaw, dala ko sa Buyabod.
Thank you so much po Sir Efren dahil pumayag po kayo na maging part ng video na ito.